Magluluto tayo ng buttered shrimp. Ayan. Hindi ko na ipakita kanina eh. Nilagay ko na yung butter, tapos yung bawang. Kapag konting golden brown na siya, pwede na natin ilagay yung ating buttered shrimp. Ay, <laughs> yung ating shrimp. <laughs> Ayan na, pwede na siguro yan. Ang mahal ng kilo ng hipon dito, six fifty. Kasi daw, inaangkat lang nila. Akala ko kasi kapag may dagat, mura ang seafoods, hindi pala. Ayan. Yan yung ating lunch. At saka inihaw na isda, inihaw na talong. Ayan. Lakasan natin apoy. Nandito tayo ngayon sa Batangas, sa Cabana Resort. Ang nagpabook nito yung aming kapatid na dalaga. So, hindi siya nag-review bago siya nagpabook. Basta nakita lang niya yung picture, maganda. Okay na daw. <laughs> Ayan o. Ito yung likuran nung, nung kubo na ating nirentahan. six thousand three hundred per night. Not bad. Kasi naka-aircon naman. Tapos eh, may beddings naman for six adults and two children. So, hindi tayo naglagay ng ginisa mix. Pero maglalagay tayo ng asin. Sabi asin ko, teka lang. Yan, lagyan natin ng asin. Lagyan din natin ng paminta. Ang kagandahan naman dito sa Coco Cabana Resort, lahat ng mga gamit provided nila. Kaya hindi na kami nagdala. Tapos may naka-ready C R, private comfort room. Kompleto. Comfort, comfortable naman yung stay namin. Kaya lang yung wet market niya, fifteen minutes mula dito papunta dun. Hindi ka pwede mag-single kasi mainit. Kailangan naka four wheels. Yan. Lagyan natin ng isang sili. Saka konting butter pa. Baka kasi hindi makain ni Fame pag maraming sili. Pero kung ako to, mga limang sili to eh. Mahilig kasi ako sa sili. Yan.
Maya-maya lang ay ready na yan to eat. Mm, ang bango. Amoy butter and garlic. Okay.